Usapang relihiyon at pananampalataya pa rin tayo mga ka-RSP. Nasa siyam na pumporsyento po sa ating mga Pilipino ay Kristiyano. At ngayong linggo po ay pumasok na nga ang Semana Santa, ang pinakasagradong linggo para sa mga kapatid dating Kristiyano. Kaya naman ngayong umaga alamin natin kung paano nga ba ang tamang paraan ng pagninilay ngayong Simana Santa. At para gabayan po tayo sa usuping yan, ay makakapanayan po natin si Reverend Father Arlo Yap ang Executive Secretary ng Catholic Bishops Conference of the Philippines Episcopal Commission on the Biblicas, uh, Biblical Apostolate. Ganda umaga po, Father Arlo. Good morning, good Father morning, Arlo. Good morning, Audrey. Good morning, Diane. Good morning, Prof. Good morning, Joshua. and Shine, Filipinas, good morning po sa inyo lahat. Good morning, Father. Uh, ito po, sa first question natin, bilang kayo po ay isa sa mga kinatawa ng simbahan, ano po ba ang ilan sa mga dapat gawin at mga paniniwala na dapat sundin sa panahon ng kwaresma? Ah, uh, ang Quaresma po nagsimula nung Ash Wednesday. At uh, ang ang Quaresma po ibig sabihin 40 days. Ang 40th day niya po ay nung Palm Sunday. Lipit po. So nung Ash Wednesday, uh February, I think. Okay. Tapos uh, ang dulo po niya is Palm Sunday, 40 days po lahat. Ngayon po. Sa tanong po ninyo sa nung Ash Wednesday po, yung Gospel from Matthew chapter 6 sinasabi ni Jesus, yung almsgiving, prayer, and fasting. Kaya nga po, kung titignan mo, ang almsgiving, yung pagbibigay ng abot kamay sa iba. Uh, yung ating pagumahal sa ibang tao. Pangalawa, prayer, yung ating, ating abot kamay sa Diyos pagdalsan natin. At pangatlo, yung fasting, yung ating abot kamay sa sarili natin. Na meron tayong mga bagay na pwede isang tabi, pansamandali, para sa mahal si Jesus sa kanyang paghihirap. Right, Ito right, nakikita kong koresma. Okay, nabanggit mo, Father, yung uh, fasting. You know? Kasama po sa paraan natin ng sakripisyo, eh, yung pag-ayuno nga o yung fasting, sino-sino po ba yung mga dapat mag-ayuno at mag-practice ng abstinence tuwing Semana Santa? Actually po, yung mga senior citizen po, eh, ano na po yan, na uh, exempted na po yung mga Filipinos, ay eh, yung mga senior citizens po um, in curse po yan, kasi po yung fasting, halimbawa, gusto mong kumain, no ha? Lahat tandaan nyo po ito, ang pinaka-basis, ang pinaka-root cause ng kasalanan ay selfishness. Being selfish. Gusto ko akin. Gusto ko ng whatever gusto ko. Yung being selfish po. Agawan ko iba para kumain ako. Yun po yung kasalanan. Ngayon, ang fasting, isasamtabi ko yung aking being selfish selfish. Gusto ko maging selfless. Kaya yung fasting ay pag-aayuno yan na kahit pa paano, bawas ako yung aking pagiging selfish. Gusto ko maging selfless. Kaya meron tayong pag-aayuno. Ah, okay, so hindi pala siya para um, umiwas lang o tularan yung ginawa ni Kristo, kundi para maging hindi, lang oh, hindi maging makasarili. Alright. Um, Father, bukod po sa pag-iwas sa pagkain o sa fasting, meron po ba mga aktibidad na dapat ding iwasan o no? kung meron man sa panahon ng pag-aayuno? Uh, ilan, sa mga ilan po ito, Father? So, tatlo ulit yung, ano, yung ating uh, ginagawa sa panahon ng kwaresma, yung paabot kamay natin sa kapay, pagtulong sa kapay na nangangailangan, Tama-tama po dito sa Kaya po, ano po, sa damayan lagi, may na naman kahapon. So yung aming pong parokya, yung Santo Niño Quasa, Santo Niño de Violago Parish, ay nag-aabot kami kami yung almsgiving namin. Number two yung pagdarasal. Ang pinaka, ang sa pinakamatindi na, na pagkakaisa natin sa kwaresma ay yung pagdarasal. Yung ating relasyon sa Diyos. At yung fasting po ay pang sarili na we I can do sacrifice to be with the Lord sa kanyang sakripisyo para sa akin at para sa iyo. Mm -hmm. Okay, Father, ano, yung sa tradisyon po natin, kasama na yung visita iglesia. No? Mm -hmm. na, kapag pinag-uusapan itong visita iglesia, naalala ko yung kabataan ko. Tinadala mm -hmm. kami ng lola ko uh, lagi sa pagsisimba at yung mahal na araw. Pero yung mga henerasyon po ngayon, eh, aktibo pa rin po ba yung mga kabataan na magbisita iglesia at makibahagi sa mga tradisyon tuwing Simana Santa, Father? Yung sinasabi niyo, Audrey, ah, uh sa panahon ng Kuwaresma at Semana Santa, ito yung ating panata, no, bisita iglesia, na naging kultura natin. Yung nakakatuwa sa ating mga magulang, pinasa natin kultura, pinasa natin kultura ng panampalataya sa atin, sa inyo Audrey. Ngayon, yung mga kabataan, hindi nagaan sumasama. Kaya nga, ang pinaka, ang pinaka key point dito, ay yung kamukha ng mga peris mo, Audrey, pinasa yung kultura ng panampalataya sa iyo. Ganun din sana gawin ng mga magulang sa mga kabataan ngayon. Na imbis na kasama, imbis na yung para cellphone, para yung mga mobile legend, alam ba, paglalaro ng ganyan, <laughs> eh pwede lang bawasan, tatanggalin mo kasama sa fasting yun. Mm. Kaya maganda sa pag aayuno Audrey, anything na hindi lang pagkain, mm. na yung gusto mong gawin ay kasamang fasting. Halimbawa, may kaibigan ako, years ago, ng kanyang pag-aayuno, kinag-close siya ng kanyang Facebook for one week sa pagpapaayuno niya kasama yon Okay? So in words, hindi lang tukos sa pagkain, kundi sa mga bagay na gustong-gusto mo, pipigilin mo sarili mo for one week. Yan po yung sinasabi ng Ah, okay. So hindi lang sa pagkain, sa mga nakasanayan mo na minsan sumusobra, pwede mo palang i-practice yung fasting, yes. So, Father, sa dami ng tradisyon na nabanggit natin kanina, no, ano sa tingin nyo yung iba pang tamang paraan para magunita tayong Semana Santa ng may senso, may kabuluhan? Una sa lahat, ang mindset ko, personally bilang pare at bilang kristyano, si Jesus ay nagsakritisyo para sa akin at nag-ali ng kanyang buhay para sa akin, sa, sa akin makasalanan. Therefore, ito, Semana Santa, yung pagpasok na Jesus sa Jerusalem, hanggang sa kanyang uh, muling pagkabuhay sa Sunday, yung gitna po nito ay yung sinasabing Diyan na Santo. Gusto ko samahan si Jesus sa kanyang paghihirap, alang-alang di sa akabutihan. Kaya nga itong Semana Santa, ginagawa ito ng panata. Panata na yung panampalataya ay totoong mapasa atin sa pamagitan ng ating practicing ng ating tradisyon na ganito. Kasama yung mga bisita iglesia, kasama po yan na kung saan ako magdadasal, kaya mayroong bisita iglesia, sisimba ako, pumunta ako sa mga simbahan para magdasal. Kasama ito sa mga tradisyon natin na kailangan gawin natin sa Semana Santa para sa ating sariling kapakanan at panampalataya. palataya. Mm -hmm. well, sana, no? Uh, sa mga mensahe ni uh, Father, gawin natin makabuluhan ating yes. uh, Semana Santa. At uh, maliit na sakripisyo lang yung hmm. yung mga konting panata no pero panghuli na lamang po uh, father ano po ba yung mga mensahe ninyo sa ating mga taga tagapanood at mga kapatid na kristiyano ngayong semana santa number one po samahan natin si Jesus sa kanyang paghihirap na yun naman kanyang paghihirap ay para sa atin number two gawa tayo ng panata ang panata, yung counting sakripisyo para sa kanya. Sa akin, dalawa motibo ng panata. One, mamanata tayo kasi may kailangan tayo kay Lord. Halimbawa, may sakit yung anak mo, o halimbawa, yung ka -ka kaibigan ko, numingin na prayers para sa akin, gagawa ako ng panata ko, magka-fasting ako para sa galing ng kapatid ng anak kaibigan ko. So in other words, pag mayroong hinihingi, halimbawa, gusto mo makapasa sa board exam yung anak mo, gawa ka ng panata for this week. Ha? Anything na gusto mo, na gusto mong kay Lord, gawa ka ng panata. Pangalawa, ito maganda. Gagawa ka ng panata out of Thanksgiving. Sa mga blessing na tinanggap natin, Audrey, at Diane, tsaka Prophet Joshua, sa mga blessing na tinanggap natin, pasalamat tayo. Bakit? Because anyone who thinks, thanks. Anyone who thinks, thanks. Ang hindi nagpapasalamat, hindi nag-iisip. Imagine, Audrey, ang dami natin blessing. Ang dami mong asip awesome prayers na sa bisita iglesia mo. Ang dami as asip players para sa inyong rice and shine Pilipinas, ang dami. Kaya this is the best time to say Lord, thank you for everything. Thank you for everything. Kaya mo Audrey, dito sa likod ko, mayroong crucifix, letter T and letter Y. Pasim mo Audrey. Mm hmm. Oh, oh, itang kita Father. <laughs> oh letter T letter Y isaben T Y. Thank, thank you. you. Ayan, napakaganda, no? Dapat gratitude. Yes. Minsan kung ano yung mga bumabagabag sa sa atin, mga problema kinakaharap natin, pagsubok mm -hmm. natin, kalimutan muna natin yan at pasalamatan kung ano ba yung meron tayo ngayon. Mga blessing, trabaho, yes. yung pagising mo lang ng healthy ka sa umaga, eh yes. e isang malaking pasasalamat na yon sa ating Panginoon. Tama ka, John. All right, maraming salamat po, Reverend Father Arlo Yap, sa paglalaan po ng oras para sa aming programa at sa pagbabahagi sa amin ng mga dapat gawin ngayong panahon ng koresma. Maraming salamat, Father. Salamat po lahat. Maraming salamat po. God bless you po. God, God bless, bless po. po.